Bakit ka magtitiis sa isang source of income kung pwede mo namang dagdagan yan gamit ang social media accounts mo? And good news kasi ngayon meron kaming ginagawa na sistema sa copy and paste system at pwedeng pwede ka po as long as meron kang cellphone, stable internet connection at 18 years old and above ka. Kaya ang gagawin mo lang para kumita gagamit ang social media accounts mo kagaya ng Facebook, TikTok, Instagram at iba pa na meron sa'yo ngayon, maging connected ka lang sa sistema namin. Ang kailangan mo lang para maging connected ka, yung account ID. Pero pag wala kang account ID, pwede kitang matulungan para magkaroon ka ng account ID. Kaya ang gagawin natin dito, mag-copy and paste, mag-set ng appointment to local at international client, and hindi natin kailangan na mag-undergo pa ng iba pang mga interview or hindi natin kailangan na magaling pa tayo sa English or meron pa tayong skills para kumita tayo. Kasi ang kagandahan dito, flexible po siya, pwede natin siyang gawin kahit saan as long as maka-online tayo at meron tayong social media accounts. Para makastart ka dito, mag-comment ka lang ng how sa baba ng video na ito para ma-assist kita kung papaano. Kaya see you!